Una nang sinalakay ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C at P N P C I D G noong nakarang linggo ang compound na ito sa Porac, Pampanga at nasagip ang higit isandaan at limampung Pinoy at dayuhan. Lahat may palatandaang tinorture sa apatnapu't anim na gusali sa loob ng compound, labing isa pa lang ang nagalugad ng otoridad na nakitaan ng mga gamit pang scam at mga script na nakasulat sa Chinese. May hotel, restaurants, nightclub, spa, salon, tindahan at klinik. Hinala ng otoridad, may pasilidad ang compound upang hindi lumabas ang mga nagtratrabaho sa POGO. Sa operasyon nitong Sabado sa iba pang gusali, wala nang dinatnan ang otoridad kundi mga aso, pero bukas ang mga electric fan at aircon. Lumalabas na tumakas ang mga tao. Nadiskubre rin ang hinihinalang torture room, mga gamit pang torture tulad ng baseball bat at pangkuryente. Kinundena ni Porac Mayor Jing Capil matapos salakayin ang POGO compound sa kanyang lugar. Nakikipagtulungan na raw siya sa otoridad. Sa isa pang F B post ng Porac P I O, sinabing walang mayor's permit ang Lucky South ninety-nine dahil sa hindi pagsunod sa requirement ng Bureau of Fire Protection. Ipinapaubaya na ng P A O C sa D I L G kung may pananagutan at paglabag ang Porac L G U.
Ang D I L G na po ang bahala doon sa pag-check sa L G U ng Porac kung meron po ba sila naging kapabayaan o wala dito sa pag-operate ng Lucky South ninety-nine.
Kahapon nahuli rin ang isang Chinese national na kinilalang si Wu Lifeng. Ayon sa report, nasa kote si Lifeng habang kumukuha ng mangga sa labas ng compound na empleyado pala ng Lucky South ninety-nine. May kasong kriminal at isa sa mga nagtutorture umano sa mga illegal na POGO sa Central Luzon. Inaalam na rin kung konektado ito sa isang POGO compound na ipinasara at sinalakay rin ng mga otoridad sa Bamban, Tarlac. Nadiskubre rin ang isang mahigit six hundred thousand pesos na cash at nasa sampung sachet na hinihinalang shabu sa isang kwarto sa isa sa mga building ng POGO.
Siya po ay na-identify ng China bilang isang fugitive po doon sa kanilang bayan bilang uh, nag-commit ng mga crimes of violence. So, may mga indikasyon po na siya ay isa sa mga enforcers or taga-torture niya ang South ninety-nine po na yan.